Wala pang one year si Duterte, marami nagawa, six months pa lang.
Sino, sino?
Si Duterte.
Ano, ano, ano?
Six months pa lang.
Oh.
Kasi yun ang pangako niya eh. Kaya nga nagtiwala sa kanyang tao. Six months, within six months, ang Pilipinas, babaguhin niya yung sistema.
Oo.
Totoo naman.
Eh, sa loob na, naniniwala ka ba tayo, sir? Na sa loob ng one year ni Duterte, marami na siyang nagawa.
Oo naman.
Oo.
Ano mga nagawa ni Pangulong Duterte?
Napakarami niyang nagawa. Unang-una, ang sabi niya, ibigay natin sa kapwa natin ang respeto.
Oo.
Bigyan natin sila ng respeto. Lalong-lalo na ang mga pulis. Ngayon, ang tanong ng tao, paano pagkatiwala ng pulis eh, anak ng tinapa? Yan ang lisensyadong kriminal. Sabi nga nila, di ba? Pero mangyayari yan. Totoo naman. Kasi nga, ang ginawa niya, pinahugot niya lahat ng iskalawag.
Nangyari.
At pinadala niya sa amin. Sa lugar namin. Ngayon, iskalawag ka. Hindi ka pwede makarating sa amin. Kasi alam mo ng mga taga ron, iskalawag ka nga eh.
Oo.
Papatayin ka. So, para magkaroon ng respeto ang tao, kailangan ng mga iskalawag wala. Mawawala. So, di ba ginawa niya? So, nagkaroon uli ng respeto ang tao sa pulis. Kasi nga, siyempre, sinala niya lahat eh.
Panahon ni Digong.
Oo. So, nandun tayong may mga puntong hindi natin malalahat. Di ba? Hindi natin malalahat. Pero, disimulado sa ngayon. Sa ngayon, ha? Disimulado. Pwede mong irespeto ang pulis. Hindi katulad nung araw ng mga panahon na nakaraan.
Oo.
Pero ngayon, pare, putang ina, dati hindi ako sumasaludo sa pulis. Ngayon, pag dumadaan ng pulis, nakita ko yung uniforme. Kasi nga, naranasan din nila kung ano naranasan ng sibilyan. Diba?
Pero habang patagal ang pamumuno ni Bongbong Marcos, ano yung nararamdaman mo?
Nararamdaman ko ang
Ano yung nakikita mo? May improvement ba or ano what? Ano yung pagkakaiba ng panahon ni Digong?
wala eh. Ang laki ng pinagkaiba. Kasi nung kapanahunan ni ni,
Sa loob ng two years ni Digong, anong meron?
tahimik ang Pilipinas. Nagkaroon ng takot ang tao. Takot sa sarili na baka pag gumawa ako ng kasalanan, mamamatay ako.
Yun.
Yun yun, di ba? Yun yung, ano, yun yung panahon na sabi nga nila, ikaw na ang pinakamatapang na tao kung gagawa ka ng kabalbalan sa panahon, kapanahunan ni Digong. Kasi alam mo, alam mo sa sarili mo, alam natin lahat na maaaring ikamatay mo.
Oo. Oo. Oo.
Diba? Gawa ka na sa buhay mo.
Oo.
Gawa ka na sa buhay mo. Ngayon, kaya ko nasabing nanahimik at nagkaroon ng respeto ang tao. Kasi, yun nga, binigyan niya kaagad ng pag-iisipan yung tao.
Oo.
Ang sabi pa nga niya, within six months, patitinuin ko ang Pilipinas. Sino bang presidente nagsalita ng gano'n kundi siya lang, ha?